Alright mga kasikop, mayong gabi diha og another spearfishing adventure, night spearfishing adventure, no. Siyempre, dive na punta dito karon sa Luway. Kauban si Adu Vlog.
Alright, let's go.
Follow yung page, follow yung page. Alright.
Vlog.
Shout out kay Eden Palo. Parang gamit na. Boss Kalabog.
Baka naman.
Sponsored niya. Okay. Baby Magic.
Geng geng.
Iyan, no.
Huwag na nagluto.
<laughs> Og nato pinakagahi diri nga. Carbon Lodi way gasgas. Mauwaw ta niyang paints oy. Grabe sa una pa ni pero wag ginagasgasan bay. Pinangga dyan mo oy. Shout out, sir.
Hey, what's up? Kapamana na balik kauban silang idol.
Dugay na kauban, no? Iyan.
E.
Medyo maalon lang yung pagdive namin ngayon pero all goods naman. Medyo malabo lang yung dagat at ito na nga, nakasalubong agad natin itong dalawang tagbago. Gusto ko sanang isabay yung dalawang ito kaso humiwalay yung isa so tinira ko na. At syempre, pagkakuha natin ng isa, binalikan natin yung isa. At buti na lang nahanap natin. At ayun, kitang-kita naman yung ulo. At ayun, kuha natin yung dalawa. So ito yung binamano natin ngayong gabi. Yung dalawang magkatabi na tagbago. May nakita tayo ditong dotted na snapper at medyo magalaw. Pero ayun, saktong-sakto pagkatira. Hindi na yun makakawala. Yung ganito kaliit, kinukuha ko kasi masarap to sa pinirito. Lalo na kung yung crispy prito. Ito yung isa sa mga nasayang na isda. Tinamaan naman, kaso hindi natimano, kaya nakawala. Another spotted na snapper. Medyo magalaw lang talaga pag ganitong mga isda. So humanap muna tayo ng tiyempo na sakto upang matamaan ito. Kasi sayang, masarap pa naman to. At ayun na nga, buti na lang tinamaan natin. Nakuha din natin yung katabing danggit nito. Hindi ko na video yung pagtira. Pero ayun, medyo malaki-laki na rin yan. At dito nakakita tayo ng isang malaking katambak. Buti na lang at hindi magalaw. Ayun, nakuha natin. May maliit din tayong tribali dito. Hindi na natin na video yung pagkatira natin. Pero all goods naman at gitnang-gitna yung pagkatama. At ito, sinusundan natin ang isang dalagang bukid. Pag ito naman yung nakukuha ko, ito yung madalas na kinikilaw ko kasi yung laman niya matamis-tamis. Masarap din kasi itong isdang ito. Nakita din natin tong another katambak na nagtatago sa ilalim ng bato.
Isang timbungan dito na akala natin hindi gagalaw, na video-video pa ako. Pero yun, bigla na lang gumalaw. Sinubukan ko pang habulin, kaso nakawala. Sayang din, saktong size na pa naman. Isa sa mga klase ng mga sunghan, andito lang sa labas, hindi nagtatago sa ilalim ng bato. At masarap din to, parang inihaw. At sunod-sunod na rin yung kuha natin. Una itong tagbago. Ito namang isda ito, the best to sa paksiw. Pwede rin pang sabaw. At ito pa isang another dalagang bukid, saktong-sakto pang kinilaw. At itong isdang ito, medyo malaki yung mata niya, kaso medyo magalaw talaga. Sobrang galaw nitong isdang ito. At buti na lang natira ko rin sa wakas, hindi ko lang na video. At nakuha natin. Kilala nyo ba yung isdang ito? Dito ay tinulungan natin yung ating kasama kasi nga naubusan na siya ng hangin at sinubukan din natin i-retrieve yung isda na na-stuck dito. Kaya pala medyo malaki-laki na rin to. Isa sa mga klase ng kitong. Swerte ka na kung makakuha ka ng ganito kasi napakasarap nito sa inihaw. At si Sir James ang nakakuha nito. At habang pauwi na tayo, may mga kinuha pa tayong ganito kaliliit kasi masarap nga to sa pinirito. Pati itong mga ganitong katambak, kinuha na rin natin. Ang sarap kasi dito pag lutong crispy na. At dito naman, napakagandang structure ng bato at nagtatago dito ang isang timbungan. Medyo malaki na rin to. Ayun, kuha. Saktong-sakto, headshot yung pagkatama natin. At napakaganda ng kulay nito. At nung pauwi na tayo, ito yung pinakalas na nakuha natin, isang tagbago. Ang ganda ng kulay nito. Medyo malaki-laki na rin. At ayun na nga, natapos yung ating spearfishing adventure at ito yung mga kuha natin ngayong gabi. Medyo maalon man at medyo malabo yung dagat, nagpapasalamat pa rin tayo kasi nabiyayaan tayo ng mga ganitong kuha. At ito na nga yung mga kuha natin ngayong gabi. Ito yung sa ating kasama. At ito naman kay Sir James, nakakuha siya ng isang cuttlefish at yung malaking isda. So thank you Lord kasi nabiyayaan kami ngayong gabi.
Agani ba, sir? Agani wala sa bato.